Sa number 5, delivery rider ginkawatan sang motor. Pati mga parcel nga inog-deliver, gintaban pa sang kawatan. Problema niya sa karon, kay man nadulaan na siya sa motor. May balayran pa siya nga mga parcel kag indi siya makatrabaho. Yaring report. Makita pa sa sini nga CCTV video nga ginalagas ni John Paul Alegre ang lalaki nga nagkawat sang iya nga motorsiklo nga nagaparking sa gwa sa isa ka building sa Hilado Street sa Bacolod City sang Lunes. Istorya ni John Paul, nagduho lang siya sang parcel sa isa ka customer, gani wala niya na ginpatay ang iya nga motor nga Honda Click. Mga 5 lang siya ka minutos nga nadula, pagbalik niya, nasugat-an niya pa ang lalaki nga nagkawat sang iya nga motor.
Daw nablangko ko, sir. Daw, wala ko, nablangko ko, sir. Kay paglaot ko na, amo na pa, ang paglaot ko siya, daw nagbalik kami sa aron. Lang amo to nga akong motor, ginkuha ko gali, amo to. So, ginlaot siya, ginlagan ko. Tapos, paglabot sa JP, ginbulam ko sang guard sang motor. So, delay na kayo sa oras, hindi ko na sa malaot.
Sa kaluoy sa kay John Paul, ginpahulam pa siya sang guard sa building sang motor para lagson ang kawatan. Nagpalagyo ini sa direksyon sang 6th Street. May mga nagbulig pa gid sa iya lagas, pero napaslawan sila. Nagalibog sa karon ang ulo niya, kay ang savings niya gikan sa daan niya nga trabaho ang gigamit niya sa pagbakal sang motor. May parcel pa siya nga ara sa motor sa ginkawat ini, kag nagabalor ini sang 25,000 pesos. Ginapabayaran sa iya sa karon sang kumpanya ang amo nga mga parcel nga wala ma-deliver sa mga tag-iya.
Ang savings mo, dala kadto?
Savings ko, amo na yung bakal ko motor eh.
Ano nga bal sa office?
Ang mga parcel ko, tapos ang nakuha sa akon mga parcel, bayaran ko gid, ano?
Amo na ila yung regulation, ilang rules?
Bayaran gid, bayaran ko gid.
Ang balayran is worth?
Mga 25,000.
Baw, ah. <laughs> Damo-damo?
Labot, may cash pa ito nga mga 5,000 sa U-box ko, sa motor ko.
Wala nabot sa 25,000 nga worth sa pagkabutang sa mga parcel, may 5,000 pa nga cash.
May cash pa ko.
Bintana.
Savings ko, sir.
Ay, mo savings?
Ako ito personal nga savings ko.
Suno sa kay Police Captain Francis De Pasucat, ang commander sa Police Station 4, nabilin pa sang suspek ang iya man nga motorsiklo sa parking area, kag ari ini karon sa kustodiya sang PNP. May mga ginalantaw na sila nga posible suspek sa likod sang krimen.
Siguro mga 10 to 20 meters siguro, ang tupungan niya, more or less. Ginbutang niya, according sa mga witnesses, ginbutang niya ang motor sa kilid. Pag nakita niya ang motor, Nga ang ano, bago lang panahon, dito para naging kuha ini. Siyempre, no, si gusto yung matabo, para sa gusto ng matabo, masolve ini nga kaso. Kasi namon, may lead naman kami, kay dugang ko gali, ang motor sang suspetsado, nabilin niya man iyang motor.
Paandam sa pulis, ilabi na sa mga nagamotorsiklo, indi magkumpiyansa. Patyon ang motor kag bitbiton ang yabi kon ibilin ini, kay sa panahon sa karon, may mga makalam ang kamot nga nagahulat lang sang oportunidad.